Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Bising, mga kabrigada, bahagya pang lumakas. Ilang mga landslide na itala na dahilan sa tuloy-tuloy na pag-ulang dulot ng Bagyong Bising at hanging habagat.
Mga kamag-anak ng missing sabungeros nagtungo sa D O J para makipagdialogo kay Secretary Remulla. Labing limang pulis na posibleng may kaugnayan sa pagkawala ng mga ito. Restricted na raw ang galaw.
Samantala, Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, sinampahan ng reklamong cyber libel ang pro-Duterte vlogger na si Sass Sasot.
At apat na buwang sunod-sunod na pagbagal ng inflation rate, naputol na matapos bumilis ang inflation nitong Hunyo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, July four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, bahagya pang lumakas ang Bagyong Bising habang nasa bahagi po ng karagatan sa bahagi na ng extreme northern Luzon. Huli itong namataan sa layong two hundred eighty kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay nitong lakas ng hangin na aabot ng limampu't limang kilometro bawat oras malapit sa gitna at bugsong papalo naman ng hanggang pitungpung kilometro kada oras. Bukas, inaasang lalakas pa ang bagyo at magiging isang tropical storm. Maaari na itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw pero posibleng pumasok uli sa linggo ng umaga. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa western portion ng Babuyan Island, Dalupiri Island, western portion ng Ilocos Norte, Pagudpud, Bangui, Burgos, Pasuquin, Dumalneg, Bacarra, Laoag City, Paoay, Currimao, Badoc at Pinili. Ang northwestern portion naman ng Ilocos Sur, kasamang Cauayan, Sitio Vigan, Santa Catalina, San Vicente, Santo Domingo, Masingal, San Juan, Cabugao, Sinait at San Ildefonso. Asahan naman ang mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot din ng Bagyong Bising pati na rin ang hanging habagat hanggang sa araw ng Linggo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, landslide naman na italang, o naitala sa Barangay Virac sa Benguet dahil sa pag-ulan at pag-apaw ng ilog dulot ng masamang panahon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagmonitor ng mga otoridad sa sitio Akupan sa Barangay Virac, Benguet matapos magdulot ng landslide at pag-apaw ng ilog ang tuloy-tuloy na pag-ulan simula pa noong nakaraang buwan dahil sa masamang panahon. Sa isang viral video, makikitang nagdulot ng pinsala sa hanging bridge at panganib sa mga kabahayan ang pagbagsak ng mga bato at putik mula sa bundok patungo sa ilog. Ayon kay Togon M D R R M O Officer one Lincoln Ponasi, ongoing ang validation ng sitwasyon at monitoring ng mga residente sa lugar dahil delikado pa rin ang uh, sitwasyon doon. Noong nakaraang buwan, labing-anim na pamilya na ang nailikas at inaasahang madaragdagan pa habang nagpapatuloy ang masamang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D naman mga kabrigada may nakahanda ng three million family food packs para sa epekto naman ng Bagyong Bising at Habagat. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development ang kahandaan sa posibleng epekto ng Bagyong Bising at Habagat. Ayon sa D S W D, mahigit tatlong milyong family food packs na nakaimbak sa nine hundred thirty-five storage facilities sa buong bansa. Bukod pa sa food packs, may nakahanda na ring non-food items, mobile kitchens, water service at command centers ang ahensya para sa mga maapektuhang lugar. Samantala, nagsimula na rin kaninang umaga ang pagkakarga ng two thousand kahon ng F F Ps sa mga delivery truck ng D S W D sa National Resource Operations Center sa Pasay City para agad itong maipadala sa Valenzuela City. Patuloy naman ang monitoring at koordinasyon ng ahensya sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na meron na ngayong labing limang mga pulis na restricted ang galaw. Ang mga pulis na ito ay ang inisyal na natukoy na posibleng sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Sakali mang mapatunayang may kamay sila sa missing sabungeros, ay tiyak na makakasuhan ang mga ito. Samantala ngayong umaga naman ay nagtungo rin sa tanggapan ng D O J ang mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero. Muli namang tiniyak ni Remulla na hindi nila bibitawan ang kaso at patuloy silang mag-iimbestiga hanggat walang napapanagot sa pagkawala ng kanilang mga kaanak.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagsampa naman ng reklamong cyber libel si Philippine Coast Guard uh, spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, laban sa vlogger na si Sass Rogando Sasot. Ngayong umaga, nagtungo si Tarriela sa Manila Prosecutor's Office para hiyain ang nasabing reklamo. Sabi pa ni Tarriela, si Sasot ay nagpost ng mga umano'y uh, scurrilous libels laban sa kanya sa mga social media accounts ng naturang influencer. Kabilang narito ang diumano'y pag-akusa sa kanya sa iba't ibang mga issue ng katiwalian. Isa na rito ang post ni Sasot na nakatanggap daw ng four million dollar na allowance si Tarriela mula naman sa Amerika. Isinama rin sa reklamo ang sinabi ni Sasot na nakatanggap daw ng ilang black bags si Tarriela mula sa bahay ni Speaker Martin Romualdez. Ini sa isang pinabulaanan ni Tarriela ang mga alegasyon at humiling ng one point two five million pesos bilang bayad para sa pinsala ng mga post ni Sasot laban sa kanya.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, bahagya pong bumilis ang inflation rate o yung antas sa pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Ibig sabihin, naputol na ang apat na buwang sunod-sunod na mga record low inflation. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala sa one point four percent ang inflation rate nitong Hunyo. Mas mabilis ito ng zero point one percent mula sa one point three percent noong Mayo. Pero mas mabagal naman sa three point seven percent na inflation noong Hunyo ng nakaraang taon. Ang presyo ng kuryente na may seven point four percent inflation ang pangunahing nag-ambag sa pagsirit nito. Sa kategorya pa rin ng housing, water, electricity, gas at iba pang uh, fuel products. Sumunod na nag-ambag din ang pagkatapos ng kuryente ay ang one point eight percent inflation sa renta naman sa bahay at five point four percent inflation sa bayad sa supply ng tubig.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Senador Risa Hontiveros naman mga kabrigada, inalmahan ang mga nakaraang pahayag ni Attorney Tongol hinggil sa impeachment laban kay V P Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi nagustuhan ni Senadora Risa Hontiveros ang ilan sa mga naging pahayag ni Senate Impeachment Court Spokesperson Attorney Reggie Tongol sa kamakailan nitong press conference hinggil sa impeachment trial. Ayon kay Hontiveros, bagamat nirerespeto raw niya na may kakayahan si Tongol na magsalita sa kanyang sariling kapasidad ay buong galang naman niyang iginigiit na hindi nito kinakatawan ang boses ng Senado. Pagpapaliwanag niya bilang deliberative body, ang kapangyarihan ng Senado ay nakasalalay sa sama-samang desisyon nilang mga senator judges at hindi nga lang sa posisyon ng tumatayong presiding officer.
Kaugnay nga nito, kinastigo niya ang hindi tugmang pahayag ni Tongol tungkol nga sa hindi maaaring mag-convene ng Senado habang nagsisimula ang twentieth Congress at ang tila unilaterally na pagdedesisyon sa mga panuntunan sa impeachment court. Ani Hontiveros, umaasa siyang mas magiging maingat sila sa usapin ng proseso at hahayaan na ng mga senator judges na magpasya sa panahon na sila ay makapag-convene na. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang kongresista naman sinita ang palitan ng legal na opinyon at sagutan ng mga tagapagsalita sa Duterte impeachment trial. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinuna ni na La Union Representative Paolo Ortega the fifth at Zambales Representative Jay Khonghun ang anilay sagutan ng dalawang kapulungan sa isyu ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kina Ortega at Khonghun, iginiit nilang dapat na ituloy ng Senado ang paglilitis sa Vice Presidente sa gitna ng iniuutos nitong sertipikasyon mula sa twentieth Congress na interesado pa itong isulong ang impeachment. Ang nangyayari nila ngayon ay nagbabatuhan o pasahan ng papel ang mga tagapagsalita ng Kamara at Senado hinggil sa impeachment, gayong naghihintay na ang lahat ng susunod na kabanata. Ipinaalala ni Ortega na na-impeach na si Duterte noong nineteenth Congress at pumirma ang maraming kongresista. Malinaw umano ang nais ng publiko, ngunit tila nakukulong sa mga isyu sa proseso at iba't ibang legal na opinyon. Dagdag pa nito, kung gusto ay gusto at kung ayaw ay ayaw. Ipinaliwanag naman ni Khonghun na nais nilang matuloy ang impeachment process dahil kailangan malaman ng mamamayan kung ano ang katotohanan, pati na ang nakita ng mga kongresista sa nakalipas na mga pagdinig laban kay V P Sara at lalabas lamang ito sa Senate Impeachment Court. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, walo pang O F Ws mula Israel, abay balik bansa na. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ligtas na nakauwi sa Pilipinas ang walong Filipino caregivers mula Israel na nag-avail ng voluntary repatriation ng gobyerno dahil sa tensyon sa gitnang silangan. Dumating kagabi ang mga repatriates sakay ng Philippine Airlines Flight P R zero seven three seven sa N A I A Terminal one. Agad binigyan ng tulong pinansyal ang mga O F W mula sa D M W, O W A at maging sa D S W D. Ang grupo ay bahagi ng ikatatlumput walong batch ng mga O F W na voluntaryong umuwi mula Israel simula Oktubre twenty twenty-three at ikalawa mula na magsimula ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Base naman sa huling tala ng Philippine Embassy sa Israel, nadagdagan pa ang bilang ng ating mga kababayan na nais na umuwi sa Pilipinas. Sa bilang na three hundred seventy-three, walumpu't apat na ang kumpirmado. Umabot naman sa thirty-four na O F Ws na ang napauwi sa Pilipinas.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sina Pangulong Marcos at Canadian Prime Minister Mark Carney nagkausap para palalimin pa ang ugnayan ng Pilipinas at Canada. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagkausap sa telepono sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Canadian Prime Minister Mark Carney upang talakayin ang mas malalim na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Canada. Sa halos dalawampung minutong pag-uusap na isinagawa dakong alas otso kagabi, napag-usapan ng dalawang leader ang mga hakbang upang mapalawak ang ugnayan ng dalawang bansa, partikular sa larangan ng kalakalan, depensa at pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Nagpahayag rin ng pasasalamat si Pangulong Marcos sa mabilis na pagtugon ng Canada sa insidente sa Vancouver na kinasangkutan ng mga Pilipino sa idinaos na Lapu-Lapu Day Festival. Kumpiyansa naman ng palasyo na magbubunga ng kapakinabangan para sa mga mamamayan ng dalawang bansa ang patuloy na pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Canada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, formal lang binuksan ang Bureau of Immigration ang bagong holding facility sa loob ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Ito ang inilaan na para pansamantalang ikulong ang dumaraming dayuhang lumalabag sa batas ng Pilipinas, lalo na mga sangkot sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators or POGO. Sa isang panayam kay B I spokesperson Miss Dana Sandoval, layunin po ng bagong pasilidad ang mas maayos at ligtas na pagkakakulong sa mga banyagang inaresto habang inihintay ang kanilang deportation. Karamihan kasi anya sa mga nasa kustodiya ay mga Chinese nationals pero may iba pang lahi na nahuli rin. Dahil naman sa patuloy na operasyon, umaabot na sa daang-daang nahuhuli kada operasyon kaya't humiling ang ahensya ng karagdagang pasilidad. At sa huli, nagpapasalamat naman ang B I sa Department of Justice at Bureau of Correction sa pagbibigay daan sa paggamit ng nasabing lugar.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mula Brigada News F M GenSan, kumustahin natin ang pagbisita ni Pangulong Marcos sa GenSan Fishport Complex. Brigada Jane Alido, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa General Santos City, partikular sa GenSan Fishport Complex, kaninang umaga July four, twenty twenty-five para sa mga mahalagang hangarin kasama ang Secretary ng Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel Junior Ang pangunahing layunin sa pagbisita ng Pangulo sa syudad ng General Santos ay para sa pag-inspeksyon sa ongoing infrastructure development ng Fishport Complex alinsunod sa paglalagay ng national budget dito para sa rehabilitation at expansion. Kasabay ng pagbisita ni P B B M ang pamimigay ng B F A R Livelihood Intervention kung saan ang mga beneficiaries nito ay ang mga iilang fisher folks ng GenSan at hindi rin sinayang ng iba't ibang grupo ng mga fisher folks na ipaabot ang kanilang concern tungkol sa taas presyo ng produktong petrolyo kung saan malaki ang naging epekto nito sa fishing industry. Samantala, namigay din ang Pangulo ng Salt Bed Dryers sa Asinan Buayan Fisher Folks Association, Kanipaan Fisher Folks Association at Solar Salt Production naman sa Barungis S R I Farmers Multipurpose twenty-one footer fiberglass fishing boat with engine and complete accessories naman sa Bayanihan Fisher Folks Association at seventeen footer motorized boat with complete accessories at certifications sa Kawas Multipurpose Cooperative, Alabel Deputized Fish Warden Association, Sapo Masla Manambanay Association at Sapo Masla Fisher Folks Association. Gayon din ang Marine Engine sa iba't ibang Fisher Workers Association. Pinuri din nito ang General Santos City na isa sa producer ng tuna sa Pilipinas at ang malaking ambag nito sa exportation ng tuna na umabot ng billion of U S dollars ang naibigay sa bansa. Pagkatapos ng tour ni P B B M sa GenSan, babalik na ito sa Manila. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jane Alido sa eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC naman mga kabrigada, hinimok ang publiko na pag-aralan ding mabuti ang SOSE ng mga kumandidato ng midterm elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Commission on Elections o COMELEC na kailangan nila ang suporta ng publiko sa pag-evaluate ng isinumiting Statements of Contributions and Expenditures o SOSE ng mga nanalo at natalong kandidato, party list organizations at political parties noong midterm elections. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na hindi sapat na naisubmit lang ang SOSE bilang requirement. Ngayong naisapubliko na umano ito, obligasyon ng lahat na pag-aralan ang naturang dokumento. Sa huli, sinabi ni Garcia na dapat laging gawing election issue ang SOSE. Ganito anya kahalaga ang SOSE at ang pagbabantay ng publiko tuwing eleksyon. Makikita ang twenty twenty-five national and local elections, Statement of Contributions and Expenditures ng mga kandidato sa website ng COMELEC.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.